Yes! <laughs> Ito na naman ang iyong KaPreon. Ang tagal natin nawala sa himpapawid. Himpapawid. <laughs> Medyo naging busy lang si KaPreon, ha? Pero ito ngayon, back to square one. Ibig sabihin, umpisa ulit tayo! Itutuloy natin yung ating mga napakahalagang online lectures ng ating mga followers. Mga aking mga followers, salamat sa inyo. Nandiyan pa ba kayo? Kung nandiyan kayo, salamat sa inyong presensya. Okay. Mga KaPreon, meron lang akong magandang balita ngayon. Ito ang tinatawag na nag, nagbabagang mga balita. Ano ba yun? Nagbabagang mga balita, mga KaPreon? Ito. Ito ay hindi lang para kay Centigrade. Ito mga KaPreon, ha, lumabas na yung perspective ng ating property dito sa Centigrade Iba Showroom. Okay, ito ba? Yeah, kita mo yan. Dito, ito yung ground floor mga KaPreon. Purely mga showroom yan ng mga air conditioning products natin. At the same time, nandyan dyan yung mga car aircon natin. At dito naman sa second floor, aba, yung mga Centigrade employees natin na napaka-loyal. Mula noon hanggang ngayon, nandito pa, aba, baka isa ka dyan, KaPreon. Alam niyo mga KaPreon, ha, matagal ko na itong ginagawa. Lahat ng mga empleyado ng Centigrade Refrigeration and Air Conditioning, pag dumaan, pag dumating ka ng five years mga KaPreon, entitled ka ng isang brand new motor. Ibig sabihin, any brand, basta ang limit natin is one hundred thousand and below. So, marami na tayong nabigyan ng mga motor, iba-ibang mga brand, Honda, kung ano-ano. So, siguro mga anim na. So, mayroon pang darating by next month, another motor na naman ang i-award natin sa isang empleyado ng Centigrade na umabot na ng five years. At ito mga KaPreon, pinagmamalaki ko sapagkat kung wala ang aking mga empleyadong ito, hindi mangyayari ang mga ganitong. Ano ba yung mga criteria mga KaPreon? Okay. Number one, kung ikaw ay umabot ng ten years, aba, entitled ka KaPreon ng isang room dito. Marami yan. So, marami yan.
Then, alam ko, mayroong mga candidates na dito. Mayroon na mga candidates sa aking mga empleyado na kung saan entitled na sila dito. At marami pa, nasa range ng seven, eight years. O, so, medyo malapit na mga KaPreon. Ipinagmamalaki ko sapagkat nang dahil sa aking mga loyal na mga technicians, empleyado, dumaan ang pandemic mula hanggang ngayon, nandito kayo. Okay mga KaPreon, meron kayo dito. Ha? Una, ako ay nagpapasalamat sa aking mga empleyado na kung saan sa kabila ng mga, alam mo na, hindi mawawala yung mga nasisirmonan, hindi nawawala yung napapagalitan, mayroon mga disciplinary actions, pero sa kabila ng lahat na yan, nandiyan kayo. At ito, talagang maingat kong ipinagmamalaki na lahat ng empleyado ng Centigrade Refrigeration Air Conditioning, basta tumagal ka, entitled ka lagi dito. Okay mga KaPreon, ha? Medyo excited lang ako dahil lumabas na, lalakarin na natin yung mga permit yan. Then pag may permit na, yan, umpisa na tayo dyan. Okay mga KaPreon, paano? Masyado tayo excited! <laughs> Alam mo na si KaPreon, ha? Yung mga online lectures natin, abangan. Okay, bye-bye and God bless.